Todo paghahanda na ang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV para sa HatolNgBayan2025 para siguruhin at matyagan ang boto ng taong bayan. Si Rod Lagusad sa detalye.
Para bantayan ang magiging boto ng taong bayan sa May 12 national and local elections, handa na ang Command Center ng Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV sa bago nitong lokasyon sa PLDT Building sa Sampaloc, Maynila para sa isasagawa nitong unofficial parallel count. Sa kabuuan, higit kalahating milyon na ayon sa PPCRV ang bilang ng kanilang volunteers na nakakalat sa iba't ibang bahagi ng bansa.
In the unofficial parallel count, we actually audit the transmitted vote. The transmitted vote is most vulnerable during transmission. And that's why we have to check the integrity of the transmitted vote.
Sa unang pagkakataon, hindi na lang national positions ang bibilangin ng grupo. Bukod kasi sa senador, kasama na rin dito ang party list at maging lahat ng local positions. Paliwanag ng PPCRV, naging posible ito dahil may QR code na na maaaring mascan mula sa election result. Mula rito, ito ay ikukumpara ng PPCRV volunteers sa nakaprint na resulta. Oras na ito ay mag-match, ito naman ay ikukumpara sa transparency server, kung saan kinakailangan na mag-match ang tatlong ito. Dahil dito, umaasa sila na mas bibilis ang proseso kumpara sa ginagawang encoding sa mga nakaraang eleksyon. Bago pa kasi makapagpadala ng boto ang isang ACM, makukuha na ng PPCRV ang kopya ng election result na kanilang kokolektahin at ipapadala sa command center ng PPCRV. At kung makakita ng discrepancy, ito ay i-recheck ng isang senior panel at iaakyat ng PPCRV sa COMELEC. Ayon sa PPCRV, kasama sa maaaring rason ng discrepancy ay ang QR code ay nasmudge kapag pinadala na ito sa Maynila. Sa bahagi naman ng COMELEC, binigyang diin nito ang kahalagahan ng pagkakaroon ng transparency.
Dati-rati isa lang po ang ating transparency server. Ngayon po, limang transparency servers meron tayo. NAMFREL, o PPCRV, NAMFREL, Majority Party, Minority Party, Media. Of course, may central server tayo ng COMELEC na naka-mirror ang DICT para alam din nila kung anong tinatanggap namin.
Simula naman May 8 ay maaari nang tawagan ng call center ng PPCRV.
Many times before elections, ang mga tanong is clarifications on rules, clarifications on what they can do. And you will be surprised. Maraming tumatawag na nakakita sila ng vote buying. Ngayon, we expect a lot of reports on that ho. And syempre, ipapabigay namin yung information sa COMELEC.
Samantala, ayon sa COMELEC, natanggap na nila ang Technical Evaluation Committee o TEC certification sa sistemang gagamitin sa eleksyon.
Yan na lang po yung kahuli-hulihan na magsasabi, na hinihingi natin na magsasabi na pwedeng pwedeng gamitin ang lahat ng sistema natin, hindi lamang yung mga machine, kung hindi pati yung transmission, kung hindi ang OVCS. So,
Kasabay nito, patuloy ang panawagan ng COMELEC sa publiko na makiisa sa eleksyon at bumoto sa darating na May 12. Rod Lagusad para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.